Get away. Get away. Get away.
Hello mga kulit! Welcome back sa aking channel. So ngayon, <clears throat> aanuhin na natin yung ginawa nating dishwashing liquid kahapon. So ngayon, isasali na natin siya dito sa ating mahiwagang galon kasi okay na siya. Ready to use na ang ating dishwashing liquid. So ang cute ng tabo ko. <laughs> So start na tayo.
So, ito na yun mga kulets. Nakagawa tayo ng magdadalawang galon na na dishwashing liquid plus isang 1 liter. Yan. So, ang total nito, 8.5 liters na dishwashing liquid. Yun, oh. Oh, di ba? Ayos ba? Ayos, di ba? Oh. Tipid na tayo nito ng ilang buwan. Kasi, wala nang nagtitinda dito. So, tayo na mismo ang gagawa. Hindi na natin kailangan bumili ng Joy kasi mahal yun sa grocery. Same lang din yung quality. Hindi siya yung malabnaw. Ayun, oh. Malapot-lapot siya. Oh, yan. Oh. Tsaka mabula siya, promise. Nagawa ko na to nung una. Kulay green, calamansi flavor yung kinuha namin nung una. So, ngayon, gusto ko naman itry itong bubblegum flavor para iba naman kulay. Ang cute kasi ng kulay, di ba? Parang yung Joy na blue. So, ito na yun mga kulets. Mamaya, gagawa tayo ng ice candy.